Sa isang mapanglaw na gubat, madilim at nakakatakot, nakagapos ang kahabag-habag na si Florante. Habang nakatali, iniisip niya kung paano nagawa ni Laurang pagtaksilan siya gayong hindi naman siya nagkulang.
O aking dakilang Diyos! Paano nagawa sa akin ni Laura ang aking pinakamamahal itong pagtataksil? Mabuti ba ikitilin na itong buhay ng di na mahirapan, di narana sa pighati, itong...
Hindi pa natatapos si Florante magsalita ay may dalawang leon na biglang dumating.
Anong loob nitong nakagapos ngayong nasa harap ng dalawang hayop na ang ngipin at kukoy naghahandog ng isang kamatayang kakilakilabot? Paalam Albanyang pinamamayanan ng kasamat lupit, bangis at kaliluhan. Bayang walang utang na loob, sintang manloloko, Adolfong Malupit, Laurang Mandaraya, magdiwang na ngayon sa tuwa dahil ang aking kamatayan ay nalalapit na! Ako ay mamamatay ng walang sumisinta, pagkat ako'y tinalikuran na. Ano pa ang saysay na mabuhay pa kung sa piling ko'y wala na siya?
Ano kaya ang mangyayari kay Florante sa harap ng dalawang hayop? Malaman kaya ni Laura na kumakaharap sa matinding dilubyo si Florante? Malaman din naman kaya ni Florante na siya pa rin ang iniirog ni Laura? Sundan ang susunod na kabanata na pinamagatang Sinuong ang Panganib.